Frankie.
Okay. Ay, maraming salamat po.
Si Daddy.
Bandama.
Ilan anak mo, tatay?
Ha?
Walo. Walo. Ay, walo yung anak ni tatay. Ilang dosina?
Kalahati.
Kalahating dosina, anim. Magandang magandang umaga po. Ay, tanghali na pala.
Ah, napasok din natin yung
Alas na medya, nandito po tayo mga kababayan sa mga binahang lugar. Mamamahagi tayo dito ng kunting tulong para sa mga kababayan natin. And in behalf of Daddy Frankie, tayo muna ang inutusan ni Daddy Frankie dahil sa kadahilan ng mayroon po siyang ginagawang importanteng bagay sa kanyang negosyo. Kaya si Boss J B Vlogs muna ang mag... Uh...
Sige, boss.
Mga kababayan, mamahagi tayo ng bigas, kunting tulong, pa, baka sakaling makatulong sa inyo. Pero may so,
Malalim pa yan sa doon, sa kabahayan.
oh, kaya dito na lang. Kaya dito na lang, no?
Kuha, kuha po kayo na ano, ng balde niya po. Sa palanggana.
Kumuha po kayo ng mga lagayan ninyo.
Oh, sige po, thank you.
Kasi in behalf of Daddy Frankie, uh, si Boss G B Vlogs muna ang ano, ang magiging host nyo ngayon dahil sa kadahilan ng uh, may ginagawa po siyang bagay na importante sa kanyang negosyo ngayon sa Manila, sa Makati. Kaya tayo muna ngayon ang ano, mag-host. Yan, kunin niyo yung mga lagayan ninyo. Mamahagi tayo ng kunting tulong. Ay, wag yung sako! <laughs> Planggana! Ano, kaldero, kahit ano. Yan. Ilipat nyo na lang sa likod yung bigas.
Nabasa tabayaw, nabasa.
Oh, nasakit ka dito. Parang kang takot na takot.
Baba lang, bandam.
Baba ka na, ang chusi-chusi mo lagi.
Oo. Sarado mo, pinto.
Baba, sarado mo pinto.
Sarado ang pinto. Ayun.
Hello, maraming salamat.
Bigyan ng bigas.
Daddy Francis. Gusto ko lang, gusto ko man mag-text, wala akong cellphone.
Akyat, Bandam. Akyat ka. Pipila ka rin ba? May kukuha ka rin ng bigas?
Pasensya na po kayo ha. Medyo hindi kami handa ng
Oh, okay lang po. Ta, meron.
Ati-ati na lang kayo.
Ay, yung tabo pala kunin mo to.
Basta meron po kami pagkain mamaya po.
Tabo, tabo. Tabo sel, tabo lang, tabo sel.
Oh, ay ate.
May tabo.
Yan. Pwede na pitsilo pang pang ano.
Okay na to eh, siguro.
Ayan.
O, kanino tong timba?
Oh, na, ito, ito.
Uy, uy, pila kayo. Huwag kayo man nabulo ka, babay.
Yan. Ito, kanino to? Sa kapatid.
Rulo! Kasi Rulo.
Yan. Ito, ito po ay pamamahagi ni Daddy Frankie.
Okay. Ay, maraming salamat po.
Si Daddy Frankie po ngayon ay wala dito dahil sa kadahilanang may inaasikaso siyang negosyo sa Makati.
Ay.
Kaya si Boss G B muna ngayon.
Oo. Thank you. Maraming salamat.
Yan. Okay.
Daddy Francis, maraming salamat. Frankie po.
Okay po. Yan.
Ano ba?
Yung, yung nakakuha na, wag nang kuko, babalik ha. Para yung iba, yung, yung iba uli.
Thank you.
Okay po. Sa pagbalik ni Daddy Frankie na yung ulam.
Wala na yung kanin, sir.
Ah, una na, unahin na lang natin yung bigas. Sa, sa pagbisita ni Daddy Frankie, may ulam na.
Kasama ko ni Daddy. Kaya ka naman.
Ay, ito, kaldero. Ilang, ilang pamilyang kakain yan? Ito ba yung lutuan nyo ng kanin, ay?
Isa lang po, isa lang. <laughs> Thank you, boss.
Basa yung plastic mo, kuya.
Wala akong ipagsak. Bye-bye po. Salamat.
Oh, timba. Timba.
Thank you po.
Ay.
Kailangan ko yan, uy.
Thank you po. Up. Yan.
Bakit?
Up.
Oh, bakit mo?
Yan. Up. Ay, pwede. Hindi na ba to? Yan. Okay. Up. Basa yung timbanay. Abangan nyo pagka... Ito muna. Kanila pa to. O, yan.
Salamat po.
Sige, Nay.
Ang laki naman yan.
Bale na isa lang.
Yun.
Tama boss, na wala na kaming pagganapan.
Ha?
Wala kaming trabaho.
Walang trabaho.
Bandam, Bandam, mamimigay ka ng bigas, Bandam, ah.
Taniman ng
Ilan anak mo, tatay?
Oh, mimigay bigas.
Ha?
walo.
Walo. Ay, walo yung anak ni tatay. Lahat may negosyo na.
Wala po. Bata pa sila.
Bata pa.
Pa.
Bandam, pati ako.
Ay.
Ah.
Oh.
Ay, Bandam.
Ano po, makipila kayo, Nay.
Makipila po kami.
Pila, pila, pila lang.
Oh, pila, pila.
Pila, pila lang.
Wala. Ay, ay, kanina pa. Saan lagayan mo, te?
Wala po eh.
Ay, paano yan?
Wala ka na walang lagayan eh.
Yung ano na lang, damit mo.
Ay.
Kaya pa rin.
Ah, sa bulsa.
Hi to Bandam. Say hi to Bandam.
Oh, planggana.
Hi, Bandam.
Larga na.
Hi, Ate, appear, appear.
Sige, rin.
Thank you po.
Oh. Ay, planggana.
Sige, pati na sa'yo, pati.
Ay.
Nag-appear sila ni Bandam.
Oh.
Hi, kay Bandam, hi.
Ha? Ay, si tatay, teka lang.
Oh, ate na sa'yo ito.
High five.
Meron, oh, ito pa.
Ano to?
Oh.
Taga mo dati.
Daddy, Daddy Frankie, gumasit.
Ha?
Taga mo ng puti.
Sige, oo, yung konti, oo, oo, yan, oo.
Daddy Frankie yan.
Para makakuha din yung iba.
Ay,
Oh. Daddy Frankie po ngayon ay may nasikaso po. Yan, ganito po yung ano, yung...
Ah, guys, nandito tayo ngayon, guys.
Pito.
Rebel.
Ako. Ako siyam.
Ilan, ilan?
Ilan anak mo, te? Ilan anak mo, te?
Tatlo lang. Ako pito po.
Tatlo. Dapat pag tatlo, mga isang kilo lang.
Ay, hindi po. May, mayroon kaming baka.
Ah, may baka, eh. Bakit yung baka nyo, kumakain ng bigas?
Kumakain din ng kanin, sir.
Kanin? Ha?
Oh. Ay, kasi walang makain ngayon, di kanin muna.
Kanin na lang.
Well, sir. Ay, Frankie.
Hindi nyo inuulam yung baka.
Hindi po.
Ay, bakit? Masarap yun.
Para kayo, ano?
Eh, alaga muna.
May, mayayaman kayo dito kasi marami
Ah.
Ako, marami pambili.
kayong baka. Ah, Boss Bandam, dito ka natitira.
Dito ka na titira daw, Boss Bandam.
Wala akong bahay.
Wala kang bahay?
Oh, ano
Magawa ka, magawa ka ng bangka dito.
Maranasan mo yung baha.
Mm.
Ay, Bandam, may babae ka daw.
Laban daw.
Babae ka.
Ha?
Ano?
May babae ka na.
Ah. Ay, Nay! Pangilan na yan, Nay?
Oo, hindi tayo.
Ngayon lang, pangilan na yan?
Pag-ina.
Yan.
Halika na, Noning.
Sige.
Thank you.
Ay, kukunti. O, sige, dagdagan natin.
Parang kutserin ko ng Daddy Frankie.
Halika na namin.
Bilang ka nakpay.
Yan. Sige po.
Yeah.
O, pa pare-parehas yung plastic ninyo, ah. Wala.
Galing ko sa kon.
Pare-parehas.
Galing ano, aga.
Pala.
Sa ano ya?
Wala.
Ang dami niyan.
Ay, wala pang pangalawa.
Bandam! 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 Picture daw.
Thank you, Daddy Frankie.
Ganda picture! Si Bray po!
Sige.
Ah, punta kayo kay Kuya Mi.
Picture kayo na kay Picture kayo, bilis! Kasama si ate! Picture na, bilis! Yung anak mo lang ako.
Si tatay.
Tingin ka na dito ha.
Ilan anak mo, tatay? Dalawa, sir. Dalawa. Ay, pwede na yung dalawa, pwede na yan.
Dalawa, dalawa lang eh.
Thank you, Kuya Ban!
May dalawa ka na palang anak ah.
Ayan, pinapanood lang kayo.
Ay, wala akong anak si tatay.
Ayun, Bandam.
Thank you.
Oh. Ay, tay, il- pangilan na yan, tay?
Ngayon pa lang.
Ngayon pa lang.
Thank you!
Makikita naman sa video, boss.
Magera, Bandam!
Oo. Sila, marami ka na.
Ay, marami ako.
Ilang dosina?
Kalahati.
Kalahating dosina, anim.
May
Malalaki na anak mo na eh.
Yung apo ko pa, sir.
Ah, apo?
Oo, alaga ko. Walang mama, walang papa.
Oo.
Salamat, salamat.
Ano lagay?
Sir, halo niya na lang yung kanya.
Oh, sige, sige, sige.
Kapatid ko lang.
Ay, kapatid. Oh, sige. Oh.
Thank you po.
Sige po.
Ah, sino pa daw?
Kaninong pitsil to?
Bandam.
Ito po, sama nyo na lang po ito.
Ah, ito. Ay, sa'yo.
Ayun, mali. Oo.
Yes.
Hindi, dati na yun na lang.
Yan.
Oh.
Bad ha? Bad ka na ha?
Say hi!
May T V ka rin.
Ay, thank you.
Marami kang T V si Sir Bandam.
Sana nakatulong si Daddy Frankie sa inyo, ha?
Napanood kita?
Sa pagbalik ni Daddy Frankie na yung ulam.
Oo.
Ano pa siya ulam, sir?
Ha?
Ano ulam, sir?
Oh, sunod na lang kasi marami naman kayong baka dyan eh.
Nahuli ako. Ah, hindi naman sa amin yun, sir.
Ah, tayo na lang sir.
Nahuli po ako.
Ah, nahuli si nanay. Si nanay, ang laki ng plastic mo, nay.
Kaya nga. Nag-aantay naman sila ano dito, hindi pa nila sinuma. Go! Nandun. Sige, halika na.
Baka mayaman ka na, ha?
<laughs> Hindi. Wala akong kwan.
Bagay.
Kayamanan. Ngayon, sir, walang mayaman dito.
Oh. Wala.
Kasi nadilap ngayon.
Wala. Maraming mayaman kasi nakita ko, ang dami niyong baka.
Ay, wala lang. Ayun, baka lang.
Kanila yun, sir.
Ha?
Kanila yun po.
Ikaw, basa yung timpla mo, busing.
Halika na.
Okay lang? Sige. Hindi kami nakahanda kasi marami na kami nadaan ng bye-bye na katulad nyo. Tapos inabutan na lang namin. Di, ngayon, dito lang namin ginawa to.
Oh, halos lubog dito, boss. Buong Pangasinan yata, sir.
Oo, inabutan na namin tag isang sako, kaya kunti na lang natira.
Sana all, sana all, sana, sir.
Di para.
Ang dami, dami kasi.
Lagi ka man na magko-comment doon, sir.
Ay, maraming salamat po.
Comment, follow, share,
Follow here.
Ako, nakapalo, nakasubscribe.
like.
Ito po yung adikain ni Daddy Frankie, yung tumulong sa inyo at tumulong sa mga kababayan natin.
Pati si mama ko, nakasubscribe. Sir, Bandam yung napanood namin sa
Ay, si Bandam napanood mo?
Ay, si Bandama.
Ah, ito si Bandam, oh.
Ayan si Kuya Banda mo. Ano? Ano?
Gutom na raw si Bandam. Di pa kami nananghalian eh, kaya...
Gusto na ako, hindi pa halian eh.
Ay, ang bangka.
<laughs> Gutom ka na, Bandam?
Oh.
Marami namang bigas eh.
Sino?
Bigas lang daw sa'yo, Bandam.
Hindi. Papa.
Paghatian nyo na lang po.
Thank you.
Yan.
Thank you.
Oh.
Salamat po.
Ay, may bangka si tatay. Kaya lang baka mag mag tumagilid yan. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Okay po, salamat po. Thank you po. Pakisabi kay Daddy Frankie, salamat.
Ito lang, madulas. Baka madulas kayo pa dyan. Kaya.
Kapalo kami.